Have a blessed day, mga kababayan. Kamusta ang lahat? Ito na naman tayo, magkwentuhan tayo, mga kababayan. Ito ay paalala lang sa ating mga kapwa OFW, lalo na yung pumupunta ng Middle East. Napakaganda ang mga bansa sa Middle East at madali lang tayo pumasok. Pero sa ngayon, paalala ko sa inyo mga kababayan na kung halimbawa na kayo ay babalik ng Kuwait or papasok pa lang kayo ng Kuwait, mag-ingat kayo. Huwag muna kayong bumalik kasi sa ngayon hindi pa daw open ang Kuwait. At ang ginagawa yata ng mga agencies ay ginapa-cross country from Saudi to Kuwait. So kung pwede lang mga kababayan, huwag ninyong gawin yan kasi nasa danger kayo. Mayroon na daw nga nag-cross country pero hindi pa nakarating doon. So hindi natin alam kung ano ang nangyayari sa kanila. Kasi alam natin na mahigpit naman ang kanilang form of government sa mga country na yan na pinupuntahan ninyo. At paalala ko rin sa ating mga OFW na mga bagong sampa or kahit naman na matagal na kayo at nagakuha kayo ng mga employer sa agencies dyan sa Pilipinas. Ito ang masabi ko sa inyo. Kayo ay hinihingian ng agencies ng katakot-takot na mga papers. Lahat-lahat. Ngayon, gawin din ninyo. Pag binigyan kayo ng employer, ng agency, tanungin din ninyo kung yung employer na yan ay isang edukado, may trabaho, at maka-afford na magbayad sa inyo para kayo ay mabigyan nila ng sweldo kagad at hindi kayo magaya sa iba na nagtatrabaho doon ng ilang buwan, wala silang sweldo dahil ang kanyang employer ay wala ding sweldo. Ang advantage sa mga employer na edukado, nirerespeto niya kayo na mga katulong nila. Hindi sila nambabastos dahil edukado sila. Tingnan ninyo itong mga kapwa natin nga nagasakripisyo, nagasuffer, ginamaltrato ng amo.
Napag-alaman natin na ito palang mga amo na mga nagamaltrato sa katulong ay hindi edukado. At hinuhold pa ang sweldo, wala pang sweldo. Para hindi kayo magaya sa kanila, maging smart kayo. Maging wise kayo kasi once na pumunta kayo o lumabas kayo ng bansa papunta sa ibang bansa, nakataya ang buhay ninyo. Nakataya ang buhay ng pamilya ninyo kasi umaasa sa inyo. Huwag ninyong isipin na, ayan, mayroon na kayong trabaho. Pero hindi nyo iniisip ang inyong security. Isipin muna ninyo ang inyong security. Dahil marami kayong responsibilidad. Anhin ninyo ang trabaho. Pagdating ninyo doon, ay ang datna ninyo ay impyerno. Pag minalas kayo, kabaong na ang uwi ninyo sa bansa natin. Kaya pag-isipan ninyo yan. Mostly naman sa inyo na lumabas ng bansa ay mga professional. May natapos kayo, gamitin ninyo yan. At once na ginagawa ninyo yan na alamin ninyo kung ano naman ang pagkatao ng magiging employer ninyo, at least tinuturuan din ninyo ang agencies. Kasi ang agency walang pakialam yan. Ang gusto nang nila, ma-deployed kayo at magkaroon sila ng pera. So pagdating ninyo doon, kayo ang kawawa. Sila wala na silang pakialam. Hindi nga nila kayo kamustahin kung kamusta na kayo doon. Hindi nila kayo kamustahin kung makauwi ba kayo ng buhay. Kahit magsumbong pa kayo sa kanila, sabihin nila kayo pa ang mali. So turuan ninyo ang inyong mga agencies. Huwag lang ng tanggap ng tanggap para makaalis. Mga kababayan, isipin ninyo ang sarili ninyo, ang security ninyo. Dahil ang mga anak ninyo naghihintay sa inyo na babalik kayo ng buhay. Para hindi ninyo maranasan yung naranasan ng iba. Mag-ingat kayo. So, yun lang ang aking paalala sa inyo, mga kababayan. Maging smart kayo. Turuan ninyo yung agency ninyo na maging tao. At sana ay kung ito ay mapanood ninyo, mga kababayan, mga OFW, pakishare at pakisubscribe para marami na mga kababayan natin ang makakaalam.
At maka-aware din sila. Kailangan natin yan na i-encourage ang ating mga kapwa OFW. So maraming salamat at sana ay nakatulong sa inyo. Mahal natin ang ating pamilya, mahal natin ang ating bayan, mahal natin ang ating sarili.